May umorder na nga nung libro kong matagal nang ipinost sa online. Ako nga pala si Penny, matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa mayaman. Ohayo mina! Sa wakas nga ay may nagbili na nung libro na matagal ko nang ipinost sa online. Ang title nga ng librong ito ay yung The Secret. Binili ko nga rin ito dito sa Japan, online nga rin ang pagbili ko sa kanya. Pero nung dumating nga itong librong ito ay nakanihongo pala siya. Kaya naman never ko pa siyang nabasa dahil hindi naman ako nakakaintindi ng mga pure kanji. Sobrang saya ko nga nung last night namin ng night shift. Nung kumakain nga kami sa kantin ay may nag-notification nga sa akin na nabili na nga itong librong ito. Na-excite nga akong matapos yung aming night shift dahil gustong gusto ko na tong i-deliver. Pagkalabas na pagkalabas nga namin, alas 4:30 pa laang ng umaga, inayos ko na ito at ako'y dumiretso kagad dito sa 7-Eleven. Sobrang nakabisado ko na nga kung papaano magpa-deliver dito. Marami na rin kasi akong nabenta online dito nga sa Mercari na application. At yung process naman sa 7-Eleven, pag ipapadala mo na yung iyong package ay napakadali din. Ipapascan mo lang yung barcode mula do sa application, tapos ididikit mo yung sticker na ibibigay ng staff sa'yo. Tapos ilalagay mo rin yung resibo na ibibigay ng staff, tapos okay na lahat yon. Pagka-uwi ko nga dito sa Apato ay saka ko naman siya itatransact online na naipadala ko na yung kanyang order. Maghihintay lang si buyer ng 2 to 3 days at marireceive na niya yung kanyang in-order. Hanggang dito na lang muna. Diyan eh!